Bibili ka ba ng isang pares ng ibon? Dapat alam mo ito. So yun po yung ating pag-uusapan sa video ito. Mapagpalang araw mga kahabi. Welcome po sa ating YouTube channel. At uh, kung napadaan po kayo at kung nagustuhan nyo yung ganitong talakayan regarding po sa buhay mag-ibon, ay humingi po ako ng favor. Please subscribe my YouTube channel, Olen Aviary at iba pa. So sa marami sa ating mga kahabi na gustong bumili ng uh, pares ng ibon. So paano natin malalaman or paano natin ikukonsidera na pares nga ba yung ating mabibili? So ito yung dapat nating malaman. Bibili ka ba ng isang pares ng ibon? Dapat alam mo ito. So marami mga breeder or seller na sinasabi na ito ay bonded pair, basal pair, uh, proven pair at proven breeder. So al ano nga ba yung magiging batayan natin na ito ay tama yung kanilang sinasabi? Dapat malaman natin sasagot nila doon sa itatanong natin. So unahin po natin yung bonded pair. Ano nga ba ang bonded pair? A bonded pair of parrot is two birds that have formed a strong emotional attached to each other, which often a lifelong partnership. They, they show affection through mutual preening o yung hindi pagkukunwari sa isa't isa, yung kanilang pagsasama o yung kanilang pagbaband, lalo na sa pagpapakain or sa kanilang uh, pagtutuka, and uh, distress when separated. So, uh, magbaba, uh, pagkabalisa ng isa or pag-aalala ng isa pag nagkahiwalay sila. Uh, yun po ang uh, i, i, nagiging sanhi ng bonded pair kung sila ay magkakahiwalay. This bond is different from their social relationship with other birds or human, and they may even reject other socialis- socialization including with humans. So yun po yung dapat natin malaman. Dahil uh, merong seller or breeder na sinasabi, itong uh, uh, bibili natin pares ay bonded pair pa lang. So yun po ang ibig sabihin ng bonded pair. So makikita natin sa kanilang relationship, yung kanilang affection, Yung kanilang ang pagsasama lagi. Pero hindi pa sila nagme-mate, hindi pa sila nag-hatch, hindi pa sila nakakapagbigay ng itlog, ika, hindi pa sila nagle-lay. So, banded pa ika nga. So, yun ang isa na i-consider natin na pares ang ibon. Ngunit, banded pa lamang. So, yun dapat ang nating malalaman at dapat kilala natin yung si seller at si breeder regarding po sa bibili nating pares na ibon. So, pag sinabing uh, banded pair, ito yung magkapares na nakaband. Yung sabihin, lagi silang nagsasama, lagi silang merong uh, relationship, nakikita nila yung affection through mutual uh, preening, yung hindi pagkukunwari. Lagi silang nagkasasama. So yun po ang tinatawag na banded pair. So meron naman nating matatawag na pares din sila na ito naman yung tinatawag natin na uh, basal pair. Ano nga ba yung basal pair? A term basal is not a standard term for parrot. It may be a misunderstanding of a more scientific term such as the basal or primitive, yung uh, sinaunang tawag, member of a group or. So yun po, yung uh, basal pair ay uh, sinaunang tawag. Sa salitang Tagalog ay yung uh, bago pa lang, bago pa lang na ipinagpapares. So, or a primitive member of a group, or it could refer to a pair of parrot that ha, that are a monogamous couple, o yung pagkakaroon ng isang relasyon lamang. So, yung pala ang tawag doon sa basal pair, yung monogamous couple, pagkakaroon ng isang relasyon lamang. Sabihin, bago pa lang silang nagkakaroon ng relasyon. So parang uh, may pagkahintulad din sa uh, banded pair, itong basal pair. Ngunit ito yung kadalasan nating nasasambit sa mga seller or breeder na basal pair, bago pa lamang. So dapat yung mga buyer na mga gustong bumili ng pares na ibon ay pag narinig natin itong basal pair, ay ibig sabihin ay bago pa lamang na nagsasama or bagong relasyon pa lamang. Basal pair kung tawagin. So hindi pa sila proven pair. So dako naman tayo sa pangatlo, ito yung sinasabing proven pair. Ano naman itong proven pair? A proven pair in parrot is a banded, banded pair that has successfully produced fertile egg. However, this term can have different meaning for buyers and seller. So it is important to clarity If the pair has also successfully incubated, hatched, and raised their youngs. If they have not raised their own chicks, the claim of being a proven pair might only uh, based on the production of fertile egg, which doesn't guarantee they are a good parents. So ito po ang ibig sabihin ng proven pair. Ano naman itong proven pair? Ito pala yung nag-bond pair na, nag-successfully na sila, nag-produce na yung itlog nila, sabi nag-mate na sila, nag-produce, yung itlog nila ay fertile egg na. However, the term can have different meaning. So ito po yung pagkakaiba sa buyer at sa seller. So kailangan iklaro natin. Pag sinabi bang proven pair ay nakapag-produce na ng itlog, fertile egg. Ngunit hindi naman na limliman, hindi nila napisa at hindi nila napalaki. Bakit? Maaaring uh, ang ginawa ni seller or uh, ni breeder ay nung pagkaitlog, nung nakita yung uh, itlog na fertile ay kinuha at inilagay sa artificial incubator at doon napisa. So yung uh, proven pair ay nangitlog ngunit hindi sila naglimlim ng kanilang itlog at hindi sila nakapagpisa. So yun po ang tinatawag na proven pair. So magbabase lang tayo doon sa production, yung sa pag-itlog at fertile egg, which doesn't guarantee they are a good parents. So hindi natin uh, makikita or ma- masasabi na uh, or magiging batayan na sila ay mabuting parents dahil hindi nga sila yung naglimlim at nagpapisa ng fertile egg na kanilang na-produce. Dahil kinuha na ng breeder, inilagay sa incubator at hinandfeed na nila. So ibig sabihin, yun yung tinatawag na ibang mga breeder na mass production para tuloy-tuloy daw yung production. So ang gagawin ng mga proven breed, proven pair ay maglele lang sila ng egg at i-check nila kung ito ay fertile. So yun po ang proven pair. So dapat alam natin kung bibili tayo ng uh, pares ng ibon, dapat alam natin ito. So yung huli natin pag-usapan, last but not the least, yung proven breeder. Ano naman itong proven breeder? A breeder, a proven breeder parrot is a bonded pair that has successfully produced fertile egg and ideally have also successfully incubated, hatched, and raised chicks on their own.
However, some seller may use the term to simplify, mean a bonded pair that has laid fertile egg, even if the breeder has removed the eggs from artificial incubation and has no knowledge of their pat-, pa-, parental care abilities. So, yung proven breeder naman po ay halos parehas ng proven pair. Ngunit ang proven breeder ay nag, nag-lay ng egg, nagfertile, sila yung naglimlim at sila rin po yung nagpapisa at sila din po yung nagpalaki ng kanilang inakay. So yun po ang matatawag na proven breeder. So merong nasasabi na ang, uh, proven pair ay parehas na sa proven breeder. Ngunit ang proven pair ay hindi sila ang naglimlim, hindi sila ang nagpapisa, at hindi sila ang nagpalaki. So yun po ang pagkakaiba sa proven pair at sa proven breeder. So kung bibili tayo ng ibon na pares, alamin natin ang apat na ito. Yung, uh, bonded pair, basal pair, proven pair, proven breeder. So alin po yung nais nating kunin or bilhin sa seller or sa breeder. So hope mga kahabi, meron tayong mga natutunan sa, uh, talakayan natin regarding po sa pares, pagbili natin ng pares ng ibon, na ang ano pa yung dapat nating malaman. So ito po yung pwede nating itanong sa seller or sa breeder kung anong status ng pares na kanyang, uh, inaalok sa atin. So mayroon tayong mga batayan. Kung ito ba ay bonded pair, ito ba ay basal pair, ito ba ay, uh, uh, proven pair, or ito po yung proven breeder. So meron tayong magiging batayan natin at meron tayong magiging, uh, tanong sa seller kung ano po yung maisasagot niya. So yun po yung ating malalaman. So dapat, uh, kilalanin din natin at kilala natin yung nagbebenta ng pares ng ibon. Okay po, maraming maraming po salamat mga kahabi sa inyong, uh, panonood. Hope meron tayong mga natutunan. Kung tayo po ay bibili ng, uh, pares ng ibon, dapat ay meron tayong nalalaman. So nais ko rin pong i-shoutout ang ating mga kakahabi na patuloy sumusuporta. Sa mga silent viewers dyan, shoutout po sa inyo. At sa mga patuloy na sumusuporta, sa si Kahabi Annalyn Tian Sela, shoutout po. Si Mike Pads, shoutout po kahabi. Si M D B Aviary, shoutout po. Si Wens Gerald Maramba Musa, shoutout po kahabi. Si Kahabi Jeff Candelario, shoutout po. Si Lamberto Manukbok, shoutout po kahabi. Si Eddie De Los Santos, si John Ray J. Abil A- Arevalo, shoutout po kahabi. Si Andy Ra Ranara, shoutout po. Si Kahabi Rio Robe Roberita, ah, shoutout po kababayan sa ah, Katubig, Northern Samar. Ah, Rio Roberita, shoutout po. At sa mga kababayan nato di- diha sa Las Navas at sa Northern Samar, shoutout po sa inyo. At si Kahabi Jerry Cruz, shoutout po. Si John Lloyd Reyrarta Miranda, shoutout po. Si Jonel, shoutout po kahabi. Si Victor Aguila, shoutout po. Si Mark Anthony Mab, ah, Mabahin, ah, shoutout po. Si D X N Bahrain. So sa lahat po ng D X N member sa Bahrain, shoutout po sa inyo. At si Kahabi Juan Arwen Gilas. At last but not the least, si Violeta Gipit. Shoutout po. Maraming maraming pong salamat sa inyong suporta. Maganda ang buhay pag meron tayong kaalaman sa pagbili ng pares ng ibon, kung ano yung dapat nating malalaman. Mabuhay and God bless. Thank you for watching.